Ang tanong ko yung, ah, ilang taon ka nung nakapasok ka sa sa P N P at sa school?
Hmm. Ano sir, ah, nung nakapasok ako sa P N P, twenty-two na ako nun.
Bata, bata, bata.
Going to twenty-three. Tapos doon ako nag-birthday sa training center. Naku, pag nag-birthday ka sa training center, di ba? Huwag mong papaalam na birthday mo kasi, oo, buhos talaga.
Buhos.
Pero masaya na malungkot yun, no? Tapos nung school ko, University of Manila.
Ilang taon ka na sa serbisyo?
Ano na ako, sir, seven years na ako sa service.
Yun, mabisa.
Hmm. Para sa mga aspiring natin dyan, sa mga gusto magpulis, no? Lagi nyong galingan. At lagi kong sinasabi, pag nakuha nyo na yung uniforme yung suot-suot nyo, gamitin nyo sa tama. Napakabilis matanggal sa serbisyo pag yung gagawin nyo ay mali.
Tama, tama.
Ingat palagi and God bless po. Basta sa ano, bagong Pilipinas, gusto ng pulis, ligtas ka.
Mabisa, mabisa talaga siya. Mabisa, mabisa. <laughs> Mabisa, pare. <laughs> Yung thank you, yung ay, thank you. Sergeant George. <laughs> Ay, sorry. <laughs> Nasundat pa, pare.
Ay.
Ang tanong ko, okay lang ba? Mag-vlog tayo?
Hmm, sige lang sir.
Ah, sige. Ang tanong ko,
Itago ko itong mga ano ko kasi nakakaya.
<laughs> ilang taon ka na nakapasok sa P N P at sa school mo na college?
Ah, twenty-two years old po pala na nakapasok tapos Jose Rizal Memorial State University, Dipolog City po.
Batang bata. Dipolog.
Probinsya. Mm, Mindanao.
Ah, galing. Ilang years ka na sa serbisyo?
Ah, magsi seven years na.
Ah, okay, okay. Pare, thank you, thank you, thank you.
Sige sir.
Kita natin si Coach Dennis, oh. Coach, si...
Eh, ito na naman, baka kung ano naman tatanong nyo.
<laughs> Di, maayos na, maayos na, Coach. Ang tanong ko, ilang taon ka na nakapasok sa P N P at sa school ka nag-graduate ng college?
Nag-graduate. Bale, twenty-three years old nung nakapasok. Then, uh, Universidad de Manila. twenty-three, actually dapat twenty-one years old, nakapasok na ako. Kaso nga lang, nag-security guard muna ako sa airport. So, nag-passport ako.
Ah, okay.
At the same time, tinuloy ko yung pagiging choreographer dancer.
Ah, dancer ka, Coach?
Kaya twenty-three years old. Shit, mao naman. Huwag mo na akong pasayawin kasi nakagowa.
<laughs> Coach, ah, uh, ah, ilang taon ka na ngayon sa serbisyo?
Uh, pang eleven, eleven years na. eleven. Pang twelve na this coming July.
Ah, okay. Mabisa to si Coach, mabisa.
<laughs> Ano lang tayo, tahimik lang tayo, simple lang, ano lang, monitor lang.
Uy, ah, low-key lang, low-key.
Oh, low-key lang tayo.
<laughs> Ito, ito si Alvarez. Sergeant, dito ka. <laughs> Walang palag to eh. Ilang taon ka nakapasok sa P N P at sa school ka na, sa school ka nag-graduate?
Pati man naman dito, may interview pa rin. Sa pagpulis, may interview. Ah, what's up, J Alba Vlog here. So, pumasok ako sa P N P, twenty-three years old. So, tsaka nag-graduate ako sa Mindanao State University, Tawi-Tawi, Sangga-Sangga.
Bata.
Yan, shout out sa inyo. At saka, magte ten years na ako sa serbisyo. This coming March.
Ay, pare.
Yan.
Congrats ha, pare. Congrats. Thank you, thank you.
Magdalawang pagi na.
Nakita natin si Kuya Ali. Kuya Ali. <laughs> Di ba ka lang lumayo, pare? Ikaw talaga. May tanong ako.
Alam ko na, alam ko na 'to eh, pag mga ganito eh.
O, siyempre, magpa-vlog tayo, pare.
Ayan.
Ang tanong ko, napakasimple lang.
Ah.
Ilang taon ka na nakapasok sa P N P at sa school ka nang galing?
Ayan, so Sa ilang taon, pwede bang hulaan na lang? Pwede ba?
Nakapasok sa P N P?
Oh, ah, ah, two thousand na, ay, ay, hindi, ito na to, sagad na to.
Pare, pare, tayo ka muna kasi. <laughs> Sige, sige.
two thousand nineteen ako, batch two thousand nineteen oh, ah, oh three. nineteen oh three.
Ilang taon ka nakapasok? Ilang taon edad mo?
Ah, twenty-seven years old. Yan, twenty-seven.
twenty-seven, batang bata.
Tapos, ah, siyempre galing tayo ng ah, Metro Manila College. So, big shoutout tayo. Course ko, Criminology.
Yun. Ilang taon ka na sa serbisyo?
Ayan. Ah, magpa five years na, inshallah, ngayong November.
Yun.
Ayan.
Thank you, thank you, pare. Mabuhay ka.
Thank you.
Thank you.